Nicolo? Nicolo? Anak. Anak, dumating ka. Ang laki-laki mo na.
Huwag niyo po akong hawakan.
Bakit naman? Ang tagal-tagal kong hinintay ang araw na to. Alam mo ba yun?
Sinabi na huwag niyo po akong hahawakan.
Anak, anak, sandali lang. Hayaan mo naman ako magpaliwanag.
Paliwanag. Huwag na po kayo mag-abala. Lumipas na ang panahon na nangailangan ako ng paliwanag mula sa inyo. Wala na akong pakialam kung ano pa sasabihin ninyo o kung bakit niyo ako iniwan nung bata pa ako.
Alam kong mali na inabandona kita. Pero bata pa ako noon eh. Marami ko naging maling desisyon noon. Alam ko yun, aminado naman ako eh. Anak, alam ko hindi ka maniniwala sa akin. Pero buong buhay kong pinagsisihan na iniwanan kita. Hindi ako pinatahimik ng konsyensya ko, alam mo ba yun? Lagi kitang iniisip. Kung kamusta na ang kalagayan mo, kung may tinitirhan ka ba, kung may kinakain ka, kung may nag-aalaga sa'yo. Walang isang araw o gabi na lumipas na hindi kita naisip, anak. Patawarin mo naman ako.
Huwag na po kayo makonsensya. Nakita niyo naman po ako, di ba? Lumaki ako na maayos, kahit wala kayo. Alam ko hindi po perpekto ang buhay ko, pero natuto akong makontento. Pwede na kayong maglaho ulit. Permanently.
Anak.
Wala kayong karapatan tawagin akong anak. 'Cause you gave up that right when you left me.
Nicolo.